Sino nga ba ang banal na espiritu? Yan po ang tatalakayin natin sa videong ito. Mga kapatid, ang banal na espiritu ay Diyos. Siya ang ikatlong persona ng Kadyosan o yung tinatawag po nating Trinity. Pag sinabi nating Diyos, dun po papasok ang Father God, Son, and Holy Spirit. Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Sila po ay equal. Wala pong may mas mataas at mas mababa. Equal. Mga kapatid, sila po ay nagkakaisa mula pa lang sa paglikha. From beginning, from creation, sila po ay nagkakaisa. At tatalakayin po natin, sino nga ba ang banal na espiritu? Ang banal na espiritu po, katunayan nito, ang tawag po sa kanya sa creation ay Espiritu ng Diyos. Ang sabi ng Genesis chapter one, verse two, ang mundo noon ay wala pang anyo at wala pang laman. Ang tubig na bumabalot sa mundo ay balot ng kadiliman at ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. Hindi totoo na sa panahon ng gawa, doon lang dumating ang banal na espiritu. Hindi po. From creation, nandun na po ang Holy Spirit. Katunayan, yun nga po ang sabi ng Genesis chapter one, verse two. Siya po ay pumapailanlang sa creation. Ang banal na espiritu po ay Diyos. Siya po ang ikatlong persona ng Kadyosan. At malalaman pa po natin ang ilang kapangyarihan ng banal na espiritu sa tatalakayin po natin. Katunayan po, ang banal na espiritu ay Diyos at ang kapangyarihan niya ay pwede po nating maranasan. Nararanasan o mararanasan po ba natin ang kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos? Opo, mararanasan po natin. Tulad na lang nung kay Saul po, kay Haring Saul. Siya'y pinagtagumpay ng Panginoon dahil sumasa kanya ang Espiritu ng Diyos. Pero nung siya po ay sumasamba na sa mga Diyos-Diyosan, pumupunta o tumatawag na sa mga mangkukulam at malayo na po ang kanyang buhay sa kalooban ng Panginoon, umalis po ang Espiritu ng Diyos. Ang sabi po ng First Samuel chapter sixteen verse fourteen, umalis kay Saul ang Espiritu ng Panginoon at pinahirapan siya ng masamang espiritu na ipinadala ng Panginoon. Kung mas lalo nating babasahin ang kapitulo na ito, makikita natin na sumanib ang masamang espiritu kay Saul at ang Espiritu ng Diyos ay nawala na sa kanya. Dahil wala na at malayo na sa pamumuhay sa Panginoon. Ganon din po sa atin mga kapatid. Pwede nating maranasan ang kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos at kung tayo ay malayo sa kabanalan at sa kalooban ng Diyos, pwedeng umalis po sa atin ang Espiritu ng Diyos. Dahil ang Espiritu ng Diyos ay banal.
Ang banal po, hindi po nananahan dyan yung mga kasalanan, mga ginagawang hindi kalooban ng Panginoon. Tulad na lang po na nangyari kay David. Kilala po natin si David, tanyag na karakter sa Biblia. Tinalo niya si Goliath dahil sa tulong ng kapangyarihan ng Diyos. Pero nung siya ay nagkasala at nagkaroon ng pagnanasa sa ibang babae, kahit na meron na siyang asawa, siya po ay nangalo niya at hindi lang yun, siya po ay naging murderer. Pinapatay pa niya po yung asawa ni Bathsheba para maging asawa niya. At nakita ng Diyos na hindi naging matuwid sa harapan niya ang ginawa ni David. Ang Espiritu ng Diyos po ay banal. Hindi nananahan dito yung Espiritu ng Diyos sa mga taong namumuhay sa kasalanan, sa mga karnal na pamumuhay, mga hindi kalugod-lugod sa harapan ng Panginoon. Hinding-hindi po mananahan ng banal na Espiritu. Kaya naman ganun din ang ginawa kay David. Pero si David, siya ay nanumbalik, siya ay nagsisi, sapagkat nalaman niya at nakita niya sa kanyang buhay, ang Espiritu ng Diyos po ay banal. Hindi pwedeng manahan po sa tao na gumagawa ng kasalanan. Katunayan, nung nagkasala po si David, ito ang hiniling niya. Ang sabi ng Awit chapter fifty-one verse ten, likhaan niyo ako ng busilak na puso, O Diyos, at bigyan ako ng bagong espiritu na matapat. Huwag po akong itaboy palayo sa inyong piling, at ang inyong banal na espiritu sa akin ay huwag niyo po sanang bawiin. Nalaman po ni David na hindi basta espiritu ng Diyos ang sumasa kanya, kundi ito ay banal at hindi pwedeng manahan ang pamumuhay na malayo sa Panginoon. Kaya nga gano'n na lang yung pakiusap niya at siya'y humingi ng tawad. Dahil sa kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos na nasa Old Testament, lahat ng karakter sa Biblia ay nagtatagumpay dahil sa tulong ng Espiritu ng Diyos. At na-acknowledge nga ang pangalang banal na Espiritu nung si David hiningi niya na huwag alisin sa kanya sapagkat nananahan na Espiritu sa mga taong may pamumuhay na merong kabanalan. Ganun din po ang nangyari nung isang berhen ay pwedeng magbuntis nang hindi nasisipingan, pero sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, siya po ay naglihi at isinilang ang ating tagapagligtas. Walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Ganun katindi ang kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Ang imposible ay magiging posible sa Panginoon. Yun po ang sabi sa Luke chapter one verse thirty-five. Sumagot ang anghel, sasa iyo ang banal na espiritu at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos. Kaya ang banal na sanggol na ipanganganak mo ay tatawaging anak ng Diyos. Nang mabautismuhan si Jesus, umahon siya sa tubig, bumukas ang langit at nakita ni Jesus ang Espiritu ng Diyos na bumababa sa kanya tulad ng isang kalapati. Katunayan mga kapatid, sa ministry ni Jesus Christ, sa pagpapagaling, sa paghihimala, pagpapalayas ng masasamang espiritu, kahit po ang pagbuhay sa patay, Ganun na lang po ang kapangyarihan ng Holy Spirit at ganun na lang din ang kaya niyang gawin sa buhay po natin kapag ang Espiritu ng Diyos ay nananahan po sa atin at nararanasan po natin. Kaya nga po kahit nung si Jesus ay namatay, ang kapangyarihan ng banal na Espiritu po ang bumuhay sa ating tagapagligtas, binilinan niya ang mga apostol na hintayin ang banal na Espiritu. Sa araw ng Pentecost po, doon po dumapo sa kanila ang Holy Spirit. Ang sabi sa Gawa dos, habang nagtitipon sila, bigla na lang silang nakarinig ng ugong na mula sa langit, na katulad ng malakas na hangin at puro ugong na lang ang kanilang narinig sa bahay ng kanilang pinagtitipunan. Pagkatapos, may nakita silang mga ningas ng apoy na parang mga dila na kumalat at dumapo sa bawat isa sa kanila. Napuspos silang lahat ng banal na espiritu at nakapagsalita ng iba't ibang wika na hindi nila natutunan. Ang banal na espiritu ang siyang nagbigay sa kanila ng kakayahang makapagsalita ng ganun. Nang matapos matanggap ng mga apostol na espiritu sa araw ng Pentecost, yung mga dating duwag, walang pananampalataya, lumakas at tumapang sa pangangaral ng salita ng Diyos. Kaya po nakarating sa atin ang salita ng Diyos dahil sa kapangyarihan ng Espiritu na tumulong sa mga apostol para ilaganap ang Ebanghelyo ni Kristo. Na kahit sa ating mga kahinaan at sa ating mga pananalangin, tinutulungan pa po tayo ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Siya ang ating mediator, ating tagapamagitan. Tinutulungan tayo ng banal na Espiritu sa kahinaan natin. Hindi natin alam kung ano ang dapat nating ipanalangin, kaya ang Espiritu na rin ang namamagitan sa Diyos para sa atin sa pamamagitan ng mga daing na hindi natin kayang sabihin. Ganun na lang po kahalaga ang mga tao at ipinapaabot po ito sa trono ng Panginoon. Ang banal na Espiritu po ay nananahan sa mga mananampalataya at tinanggap si Jesus. Hindi nyo ba alam na kayo templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay naninirahan sa inyo? Ang sino mang wawasak sa templo ng Diyos ay parurusahan niya dahil banal ang templo ng Diyos at ang templong iyon ay walang iba kundi kayo. Ang banal na Espiritu ay naninirahan sa atin. Nung tinanggap natin si Jesus, siya ay nananahan po sa atin. Ito'y tinatawag niyang templo. Salamat sa kapangyarihan ng Diyos. Tuwing tayo ay nananalangin, nandyan siya para tagapamagitan, para iparating sa luklukan ng Diyos ang ating mga dalangin hindi natin mabigkas. Salamat sa banal na presensya ng Panginoon. Hallelujah. Na kahit tayong tao na nagkasala o nagkakasala, tinatawag pa rin banal na tahanan ng banal na Espiritu. Tinatawag tayong templo ng Panginoon. Ang Espiritu ng Diyos, hindi siya nakikita, pero meron siyang isip, meron siyang mind, meron siyang will, meron siyang emotion na kapag tayo ay nakakagawa ng kasalanan, napipighati po. Ang gusto ng Diyos, tayo ay panahanan niya. Walang ibang ginusto ang Diyos na kahit tayo, minsan natin itinakwil ang Panginoon at hindi natin kinikilala. Pero natagpuan niya tayo, hinanap tayo ng Panginoon at gusto pa tayong maging banal na tahanan.
Kaya nating maranasan ang Espiritu ng Diyos ay pwedeng manahan sa atin kapag tayo ay namumuhay ng merong kabanalan. Walang hindi kayang gawin ang kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos kapag tayo po ay lumakad sa kanyang kalooban. Ang presensya ng Diyos pwede nating maranasan habang nakikinig, habang pinag-aaralan po ang salita niya. At sino nga ba ang Espiritu ng Diyos? At lubusang maunawaan po natin ang kapangyarihan ng Diyos na pwede niyang magawa kapag tayo po ay nanumbalik sa Kanya. Hindi ko po alam kung paano tatapusin ang video ito. Sa liit ng aking nalalaman at sa aking mga naranasan sa paglilingkod sa Panginoon, ang Diyos lang po ang nakakapagpaliwanag sa atin kung sino ba talaga siya. Sa pagtanggap natin kay Jesus, hallelujah, hayaan natin na pumasok ang banal na Espiritu sa atin at manahan. Mga kapatid, kung ikaw ay matagal ng Kristiyano, meron kang pinagdadaanan, kung nasa sayo ang Espiritu ng Diyos, wala siyang hindi kayang gawin sa buhay po natin. Kung ikaw naman ay bago pa lang at ngayon mo pa lang narinig ang salita ng Diyos at ngayon mo pa lang nakilala ang banal na Espiritu, hayaan mong kumilos ang Diyos sa iyo sa pagtanggap mo sa Panginoong Hesus at pananahan ng banal na Espiritu sa atin. Ano man ating iniisip, ano man ating pinagdadaanan, ano man ang sitwasyon natin, walang imposible sa kapangyarihan ng Panginoon. Mga kapatid, marami nawa tayong natutunan. Ang Espiritu ng Diyos ay sumainyo. Hanggang sa susunod na video, God bless po.
Loobin mong ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papuri't pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman.